Mga Hukom, Unang Kabanata. At nangyari pagkamatay ni Josue na itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon na sinasabi, "Sino ang unang sasampa sa amin laban sa mga Cananeo upang lumaban sa kanila?" At sinabi ng Panginoon, "Ang Juda ang sasampa. Narito, aking ibinigay ang lupain sa kanyang kamay." At sinabi ng Juda sa Simeon, kanyang kapatid, "Sumampa kang kasama ko sa aking kapalaran, upang ating kalabanin ang mga Cananeo, at ako naman sasama sa iyong kapalaran." Sa gayo'y yumao ng Simeon na kasama niya. At sumampa ang Juda, at ibinigay ng Panginoon ang mga Cananeo at ang mga Ferezeo sa kanilang kamay, at sinaktan nila sa kanila sa Bezek ay 10,000 lalaki. At kanilang nasumpungan si Adoni-Bezek sa Bezek, at siya'y nilabanan nila, at kanilang sinaktan ang mga Cananeo at ang mga Ferezeo. Ngunit tumakas si Adoni-Bezek, at kanilang hinabol siya, at hinuli siya, at pinutol nila ang mga daliring hinlalaki ng kanyang kamay at paa. At sinabi ni Adoni-Bezek, 70 hari na mga may putol ng kanilang mga hinlalaki sa kamay at sa paa ay namulot ng kanilang pagkain sa ilalim ng aking dulang. Kung paano ang aking ginawa ay gayon ako pinaghihigantihan ng Diyos. At dinala nila siya sa Jerusalem, at siya namatay roon. At ang mga anak ni Juda ay lumaban sa Jerusalem, at sinakop at sinugatan ng talim ng tabak, at sinilaban ng apoy ang bayan. At pagkatapos, ang mga anak ni Juda ay lumusong na lumaban sa mga Cananeo na tumatahan sa mga lupaing maburol at sa timugan at sa mababang lupa. At ang Juda ay yumaon laban sa mga Cananeo na tumatahan sa Hebron. Ang pangalan ng Hebron ng una ay Kiriath Arba. At kanilang sinaktan ng Sesai, at ang Ahiman, at ang Talmai. At mula roon yumaon laban sa mga taga-Debir. Ang pangalan nga ng Debir ng una ay Kiriath Sepher. At sinabi ni Caleb, "Ang sumakit sa Kiriath Sepher at sumakop niyaon, ay doon ko pag-aasawahin si Aksa na aking anak." At si Otoniel na anak ni Senes, kapatid na bata ni Caleb, ay siyang sumakop at pinapag-asawa nito sa kanya si Aksa na kanyang anak. At nangyari na makapisan si Aksa na kanyang kinilos siya na humingi sa kanyang ama ng isang bukid. At siya bumaba sa kanyang asno at sinabi ni Caleb sa kanya, "Anong ibig mo?" At sinabi ni Aksa sa kanya, "Bigyan mo ako ng isang kaloob sapagkat inilagay mo ako sa lupain na timugan. Bigyan mo naman ako ng mga bukal ng tubig." At ibinigay ni Caleb sa kanya ang mga bukal sa itaas at ang mga bukal sa ibaba. At ang mga anak ni Sineo na bayaw ni Moises ay umahon sa bayan ng mga puno ng palma na kasama ng mga anak ni Juda sa ilang ng Juda na nasa timugan ng Arad, at sila'y naparoon at nagsitahan kasama ng bayan. At ang Juda ay umahon kasama ng Simeon na kanyang kapatid, at kanila sinaktan ng mga Cananeo na nagsisitahan sa Sephat at lubos na pinuksa. At ang pangalan ng bayan ay tinawag na Horma. Sinakop rin naman ng Juda ang Gaza pati ng hangganan niyaon at ang Ascalon, pati ng hangganan niyaon at ang Ekron pati ng hangganan niyaon. At ang Panginoon ay sumasa Juda, at kanyang pinalayas ang mga tagalupaing maburol sapagkat hindi niya mapalayas ang mga nananahan sa libis, dahil sa sila'y may mga karong bakal. At kanilang binigay ang Hebron kay Caleb gaya ng sinalita ni Moises, at kanyang pinalayas doon ang tatlong anak ni Anak. At hindi pinalayas ng mga anak ni Benjamin ang mga Jebuseo na tumatahan sa Jerusalem, kundi ang mga Jebuseo ay nagsitahan kasama ng mga anak ni Benjamin sa Jerusalem hanggang sa araw na ito. At ang sangbahayan ni Jose, sila'y umahon din laban sa Bethel, at ang Panginoon ay sumakanila. At ang sambahayan ni Jose ay nagsugo upang tiktikan ang Bethel. Ang pangalan nga ng bayan ng una ay Luz. At nakita ng mga bakay ang isang lalaki na lumalabas sa bayan, kanilang sinabi sa kanya, "Ituro mo sa amin, sinasamo namin sa iyo ang pasukan sa bayan at kahahabagan ka namin." At itinuro niya sa kanila ang pasukan sa bayan, at kanilang sinugatan ng talim ng tabak ang bayan, ngunit pinayao ng lalaki at ang madlang sangbahayan niya.
At ang lalaki ay pumasok sa lupain ng mga Hetheo at nagtayo ng isang bayan at tinawag ang pangalan niyaon na Luz, na siyang pangalan niyaon hanggang sa araw na ito. At hindi pinalayas ng Manases ang mga taga-Bethsean at ang mga bayan niyaon, ni ang mga taga-Taanak at ang mga bayan niyaon, ni ang mga taga-Dor at ang mga bayan niyaon, ni ang mga taga-Ibleam at ang mga bayan niyaon, ni ang mga taga-Megido at ang mga bayan niyaon, kundi ang mga Cananeo ay nagsitahan sa lupain niyaon. At nangyari, nang lumakas ang Israel, na kanilang pinapagatag ang mga Cananeo at hindi nila lubos na pinalayas. At hindi pinalayas ni Ephraim ang mga Cananeo na tumatahan sa Geser, kundi ang mga Cananeo ay nagsitahan sa Geser sa gitna nila. Hindi pinalayas ni Zabulon ang mga nananahan sa Chitron, ni ang mga nananahan sa Naalol, kundi ang mga Cananeo ay nagsitahan sa gitna nila at naging mga tagapagpaatag. Hindi pinalayas ng Aser ang mga taga-Acho, ni ang mga taga-Sidon, ni ang mga taga-Alab, ni ang taga-Aksib, ni ang taga-Helba, ni ang taga-Apek, ni ang taga-Rehob. Kundi ang mga Aserita ay nagsitahan kasama ng mga Cananeo na mga tagalupang iyon, sapagkat hindi nila pinalayas sila. Hindi pinalayas ng Neptali ang mga nananahan sa Beth Semes, ni ang mga nananahan sa Beth Anat, kundi siya'y tumahan sa gitna ng mga Cananeo na nagsitahan sa lupaing iyon. Gayunmay ang mga nananahan sa Beth Semes at nananahan sa Beth Anat ay naging mga tagapagpaatag sa kanya. At piniit ng mga Amoreo ang mga anak ni Dan sa mga lupaing maburol, sapagkat ayaw nilang payagan sila'y lumusong sa libis. Ngunit inibig ng mga Amoreo na tumahan sa bundok ng Heres, sa Ajalon at sa Saalbin. Gayunmay nanaig ang kamay ng sambahayan ni Jose, na anupat sila'y naging mga tagapagpaatag. At ang hanggan ng mga Amoreo ay mula sa sampahan ng Akrabim, buhat sa batuhan at paitaas.